Kain po tayo mga idol. Kami po ay kakain ng tanghalian ngayon. Ito po ang ulam namin. Oh. Ginanga po na galunggong na may lahok po na okra. Tapos po ay peritos mga idol. Yan, yan po ang aming ulam ngayon. Ang ulam ngayong tanghaling ito. Anong, ay, anong ang tawag dyan? Ha? Ham?
Am.
Ham?
Am. Oh.
Ham? Hmm. Ang aking anak ay kwan. Hindi nag-uulam niya ng mga ganyang isda. Ang ulam lang niya ay hotdog, ham. Tapos ay peritos na itlog. Bibi, kumain ka na.
Mm.
At tanghalian natin ito. Hoy, kumain ka na. Kain na. At kakain na ako. Kaya nga, kakain ako dito. Sarap pa rin okra na ito ay. Ah, kain na, Dudo. Kumain ka na. Okra, sarap na rin. Mm. Sarap. Kain po tayo mga idol. Nakain po kami. Tanghalian po. Ito po ang ulam oh. Itong pugi. Pugi kong anak na, bah, hindi ka na tutoy nagugupitan na. Kailangan sa gupitan na, papasok na. Papasok na, kailangan magupitan na ikaw. Susubo tayo ng pagkain natin. Okra. Oo. Hmm. Sarap mga idol. Hmm. Hmm. Tapos ay sili mga idol. Kakain ko yung sili ay. Ito. Sili. Hmm. Sarap. Peritong galunggong. Ayos. Inihawa. Nagkain na ba yung mga bata sa taas? Nagkain na sila?
Hmm? Ang sarap. Sarap ng sili, halang. Ang sarap.
Papahingi nga.
Sarap ng mahalang ay. Nakain ko yung sili. Ay, anong ginhawa naman. Ah, usok-usok ang aking labi. <laughs> Ang sarap. Yan oh.